Hello mga kabetsi! Magandang hapon po sa inyong lahat. Magandang hapon po sa lahat ng mga O F W at sa saan mang sulok ng ating bansang Pilipinas. Magandang hapon po sa inyong lahat. Meron po akong gustong ipakita sa inyo. Ito po ay ang aking bagong tanim na ampalaya. Masaya po ako kasi ng aking ampalaya ay tumubo na at nakikita ko na malulusog ang aking ampalaya. Kaya ito po gusto ko rin pong ibahagi sa inyo mga kabetsi. Tingnan nyo po mga kabetsi, berdeng-berde ang kanyang dahon. Ah, mataba po siya, malusog. Dahil po meron po itong mga dahon na na-decompose. Ah, tulad po ng mga damo kasi na aming lininis dyan at yun din ang ginamit naming ah, fertilizer sa kanilang mga puno. Yan po. At ito pong kawayan, ito po yung ano, yung pinaka-trellis nila para dito sila gumapang at meron kaming ginawa dyan na ano nila. Yung tawag po dito sa amin ay ang balayan. At dyan po sila ano magka ano-ano po yung kanilang mga ano, yung kanilang sanga para po ano, merong kapitan. At ito po, baka po magtaka kayo na hindi ko po ginawa itong plat. Kasi po, ang lupa dito ay slanting. Nasa bukid po kasi ito. Kaya hindi po gawing plat. Kasi kung gawin itong plat, ano po, masisira din po ang plat pag umagos yung malakas na hangin. Ah, <laughs> hangin. Ay, nako, sorry po, hindi po hangin. <laughs> Tubig. <laughs> Ah, konting smile naman po kayo dyan. Ito po yung ano, yung nagdilig. Tapos na po ako magdilig. At yung tubig po na ginamit ko, dahil dito kami sa bukid, ay ang inipon namin na tubig ulan. Kailangan po namin mag-ipon ng tubig ulan kasi sa bukid kami. At kung kukuha pa po kami ng tubig sa baba ay mabigat po at malayo. Ito po siya, oh, tingnan nyo po. Um, mataas na ah, itong ano. At makikita mo nyo po itong mga tuyong damo. Ah, ito na po ang kanilang ano, abono, fertilizer. At ito po yung masasabi ko sa hindi po farmer at baka po may planong magtanim. Pag yung damo po ay buhay pa siya, huwag niyo pong ilagay sa puno ng inyong mga tanim. At sigurado po, ang tanim ay mamamatay pag nilagay po yung buhay na damo or anong klase na ilalagay na buhay, sapagkat po pag nagdi-decompose po ito ay napakainit. Mainit po yan at maaaring mamatay pong tanim. Hintayin po natin na matunaw ang mga damong, damo at bago po natin ilagay sa puno ng ating mga tanim. At yun po, iwasan nyo pong ilagay yung mga buhay na damo, na mga dinamo. At dyan po itong puno nakita nyo, wag pong ilagay at sigurado po mamamatay talaga inyong tanim.
Yan po yung maibabahagi ko sa mga magtatanim pa lamang na uh, ano, baka po lagyan ninyo ng mga damong buhay, mamamatay po talaga kasi pag nagde-decompose po itong mga damo ay mainit po yan at mamamatay pong tanim. At itong aming okra, at ipapakita ko po sa inyo yung bunga. Yan, meron po siyang bunga. At nag-harvest na po kami ng mga ano ilang araw. Alam niyo po, pa, po, bo, ah, alam niyo po ba ng okra ay malaki ang health benefits ng okra? Lalo po sa mga nagbubuntis, maganda po yung okra. At ito naman po yung aming ampalaya na nauna namin tinanim. At ito po yung tinatawag na native. Ah, ano lang siya, maliit lang siya, katulad ko pong maliit. Maliit lang po talaga ako. <laughs> Ay, kaya maliit pong okra. Ang okra na naman, ampalaya. At ito naman po yung aming sitaw. Sa bahay kubo po ay merong sitaw, merong sigarilyas. So, meron din akong sigarilyas. Yan po, makikita nyo yung bunga ng sigarilyas. Ito po yung mga bulaklak ng sitaw, mga kabetsi. Yan. At ito naman yung kanyang mga bagong bunga. Maliliit pa na. At kaya po talaga sa bahay kubo, andyan po yung sitaw at sigarilyas. Pero kulang po, wala po akong iba. Nasa bahay kubo. At ito yung mga bunga ng sigarilyas. Tingnan niyo po yung bulaklak. Maganda. Kasing ganda ko. Ala. <laughs> Hindi naman po talaga ako maganda. Biro lang yun. Gusto ko naman nakangiti kayo. Yan yung mga bunga. Gusto ko naman na ngumiti kayo. Nakatawa kayo habang nanonood. Hindi naman po ako maganda. <laughs> O, tingnan niyo po yung bunga ng aming sigarilyas. Ayan. Mm, maganda po kasi yung bulaklak. Alam niyo naman tayong mga kababaihan dyan. Mahilig sa magagandang bulaklak. Kasing ganda natin. Yan. Sana nga po totoong maganda. <laughs> Yan. At sa ano dyan, hello, hello sa mga pareho kong mga farmers. Alam ko masaya rin kayo pag nagtatanim at bumubunga na inyong mga pananim. Sa mga farmers na katulad ko. At ito naman yung aming mga manok. At ito yung aming kahoy. Marami, siguro po maraming gumagamit ng kahoy dahil po mahal yung gas natin ngayon. Lalong-lalo na po sa mga probinsya. Iyan. Ito yung aming manok. Probinsyang, probinsyang, amoy probinsya talaga. At ito po, oh, kahoy namin. Yung nagsibak po niyan ay ang aking asawa. Masipag po ang aking asawa magsibak ng kahoy. Gumagamit din po kami ng gas pero yung hindi palagi, hindi po palagi yung ano lang, pag pangmadalian. Lalo po na po, merong mga estudyante, merong mga, mga nagtatrabaho pumapasok. So, yun ang ginagamit. Pero pag hindi po madalian, kahoy po yung aming ginagamit. At alam niyo po ba na yung gumagamit ng kahoy sa pagsasaing, mabango po yung ating sinaing. Ewan ko po ba, ba't iba yung amoy ng sinaing sa kahoy at sa kalan?
At ito naman aming manok. At ito naman po ang aming tanglad, lemongrass, at ang aming ano, itong aming turmeric. Ay, meron po ako talagang story sa turmeric kasi gumaling talaga ako sa turmeric. Anim na buwan po akong nagkasakit. At parang wala nang pag-asa, turmeric po ininom ko at ako'y gumaling. Ito naman yung mga manok namin, oh. Tingnan nyo po, nakatingin. Nagtataka sila, nagvi-video ako. <laughs> Ayan, yung puti nakatingin sa akin. Nagtataka kung anong ginagawa ko. <laughs> Ito naman yung ano namin. Ay, tingnan nyo po, ito yung aming ano, pinaglulutuan kung andito kami sa bukid. Yan, bunot ng nyog ang aming ano, tsaka kahoy din. Yung meron pong mga santol. Tingnan nyo po yung mga santol. Meron kasi kaming punong santol at nagkakahulog-hulog yung bunga ng santol. At ito naman yung tinalian naming manok. Natatakot siya sa video. Yan o, halos tumakbo. Takot na takot sa video. Yan. <laughs> Nagtataka siya. Ito naman yung kanyang ano, bahay ng manok para hindi siya mabasa. Andun yung ibang manok, oh, nagtataka talaga. Naka-steady sila. Nakatingin sa akin. At ito naman yung sako. Dito nilalagay yung mga kahoy. Minsan may bumibili sa amin ng kahoy. At ito pa yung isang manok namin. Yan. Baka po magtaka kayo at kulay pula yung kanyang tubig. Dahil po ang tubig niya ay mayroon pong vitamins. Ang vitamins po na pro-vitamins para po maging malakas ang kanilang pangangatawan ng manok. Ano, para pang ano na rin po nila sa pang-prevent na rin po nila sa ulan at init sa pabago-bagong panahon natin. Kaya nilalagyan po ng ano, vitamins yung tubig nila. Ito yung grass namin, oh, maganda. At ito naman pong ano, meron kasing mga huni ng gangis. Napakasarap pakinggan, sabay-sabay sila parang mga umaawit. Paghapon, di po ba, sa probinsya maraming huni, lalo na po yung gangis. Gangis kasi dito sa amin, ewan ko ba anong bang tawag sa Tagalog. Kaso lang, hindi nyo po marinig. Nag-voice over lang po ako kasi merong mga bagay-bagay na hindi dapat marinig, di po ba, bakas tulad ng mga C P R. Kaya sayang. Pero wala po akong magawa, mga kabetsi. Ano po, nag, ano na lang ako, voice over na lang ako. Pero sayang.
Kaya ito na lang mga kabetsy. Ah, ito oh, meron po napakita ang ano, yung mga grass. Tingnan nyo po yung grass dyan, oh, magaganda. Nung bata kami, nagpapadulas-dulas kami dyan sa mga ganyang mga grass. Meron kami sinasakyan yung ano ng nyog. Yung tawag niyan, yung parang palwa. Yan, oh, kinakain nila yung santol. Kasi maraming bunga itong santol namin. Yung puno nito, andito lang. Iyan, ito yung ano niya. Ugat ng ano yan, santol. Itong manok, mabait to. Yan. Yan, kinakausap ko siya dyan. Mabait kasi itong manok, nagpapakarga to palagi sa akin, kaya hindi takot. Mm, yan, oh, inapit ko talaga sa kanya yung ano, hindi siya takot sa video. Itong pula, naku, takot siya, oh, tingnan niyo po. Parang gusto niyang tumakbo. Meron pa ako gustong ipakita sa inyo. Habang nandito sa bukid kasi, makikita po yung dagat. Yan, ito na. Doon po sa unahan. Kaso lang kahit anong pilit na gawin ko na maabot ko yung mga barko dyan, yung dagat, hindi po talaga makuha kasi maraming mga puno. Pero maganda ang tanawin ng mga puno, ano mga kabetsy. At yung ulap natin maganda. Sayang talaga yung mga barko. Malalaking barko, hindi talaga maabot. Maganda po pag umaga. Minsan kasi natutulog kami dito sa ano, sa bukid. Kaya gustong gusto ko ma, ano, makapturan yung ano, yung ang ano, yung sunrise. Yung sunrise pala pag ano, umaga pulang-pula. Tapos paunti-unti siyang nagiging orange. Ito po. Ah, pababa na ako, uwi na ako. Yan, tingnan niyo po, pauwi ako. Pero, naku, mga kabetsy. Nakalimutan ko yung aming asong si Boyka. Biglang umiyak. Kaya yan, babalik ulit ako sa ano. <laughs> Babalik ulit ako, kukunin ko si Boyka. <laughs> Nakalimutan ko talaga yung aso. Kung hindi pa umiyak itong aso namin, hindi ko ma maalala. Yan, andito na po ako. Bumalik ako. Kasi yung asong si Boyka ay nakalimutan ko talaga. Iyan, ito na siya.
Alam niya po kasi kung pauwi na ako. Kasi alam niya yung pababa. Sanay na siya na pababa. Pag bumaba, pauwi na. Umiyak talaga siya. Kaya bumalik ulit ako. Yan na siya si Boyka. Alam mo mga kabitsi, itong si Boyka namin, nagkasakit ito siguro mga tatlong linggo. Hindi talaga siya kumakain. Ang ginagawa ko, pinapainom ko siya ng tubig. Ang payat-payat masyado ni Boyka. At kinakarga ko na lang siya, nilalagay ko doon sa kanyang higaan. At hindi naman siya nagagalit dahil mabait nga siya. Pero ang ginagawa na lang, ang ginagawa ko na lang, para ma-save ang ano niya, buhay niya, pinainom ko siya ng gamot. At salamat naman sa ating amang makapangyarihan. At gumaling naman itong si Boyka. Kaya ito, yan, oh, unti-unti na bumalik yung kanyang katawan. Nag-uso kasi dito sa amin yung ano, mga aso nagkasakit, ubo, sipon, at yung iba naman hindi nakasurvive. Nawala, pero salamat na lang itong si Boyka. At meron pa rin tayo, at meron din tayong madadaanan na isang aso din na nagkasakit din siya, aso ng anak ko. Pumayat at pumayat din. Pero dahil sa tiyaga ng pag-alaga ng anak ko, nabuhay din at muling ano, lumusog yung katawan. Maganda po yung may aso tayo. Isang beses nga, nadulas ako. Dito mismo, dito mismo nadulas kasi umuulan yun. Kaming dalawa rin ni Boyka. Tumba talaga ako. Alam niyo po ba na si Boyka ay nag-alala sa akin? Bumalik talaga siya sa akin, alang-alala at para pinaghalikan niya ako kasi nakita niya nahirapan ako. Nakita niya kung anong sitwasyon ko. Naawa siya sa akin, binalikan ako. Pag pinakikitaan po natin ng pagmamahal ang ating hayop, minamahal din po tayo. Tulad po ng aso, ito na malapit na kami kay Rambo. Rambo po yung pangalan ng aso ng anak ko, ito na. Bahay ito ng aking anak. Yan, si Rambo. Yan. Yan o, tumaba na rin si Rambo kahit pumayat siyang masyado. Yan, tuwa-tuwa siya na dadaan na kami. Yan. Meron kaming madadaanan yung magpapahinga muna dito si ano, magpapahinga muna dito si Boyka. Yan, dito na si Boyka, nagpahinga muna siya. Medyo payat pa dito si Boyka, oh. Buti na lang at kumain na siya. Ito yung laging kasama namin pag pumunta kami sa ano, sa bundok.
Ito yung kawayan na ano, yung magandang nilalagay sa harap ng bahay. Yung pang-pa-view ba ng bahay. Pahinga nga, nagpahinga kami dyan. Maraming maraming salamat po sa mga silent viewers. Alam ko po, naniniwala po ako merong mga silent viewers kasi po pag nakikita kami ng aming ano video at marami naman pong mga views, so ibig po sabihin merong mga silent viewers na nanonood, mga kaibigan sa Y T, maraming marami po sa mga subscribers at sa marami pang subscribers na magsusubscribe. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. I love you all. At ito na po, pababa na kami. Tingnan nyo po, mataas ito dito. Pag umuulan, masyado na akong nag-iingat kasi natakot akong madulas, baka ako'y mapilayan. At baka pag ma-, mabalian ako, hindi na ako makalakad. Yan. Yan, ang taas. Iyon. Oh, tingnan nyo po, ang taas, di po ba? Diyan kami bababa. Tingnan nyo po, humihinto si Boyka kasi ay, ano siya, nag-iingat siya, hindi, na hindi ako mahila. Kasi alam niya na sasabihin ko, wag mo akong hilahin, hihinto yan. Nakakaintindi siya kasi tagal na namin nagsama ni Boyka. Lagi namin kasama mula nung maliit. Kaya naintindihan niya na pag kinakausap namin. Oh, ito na, dito na kami sa baba. Hmm. Pauwi na ito sa amin. Meron po tayong madadaanan dito na magandang bahay. Ito po yung bahay ng first cousin ng aking asawa, pinsang buo niya. Ah, dito minsan nagbabanding kami dyan. Mabait naman kasi. Ah, dyan, ano, nakakapasok naman kami dyan. At doon kami sa ano, rooftop. Diyan kami nagbabanding. Napakaganda po ng kanilang bahay. Marami silang aso. Masyadong ano, mapagmahal din sa aso yung may-ari nitong bahay, pinsan ng ano ko, ng asawa ko. At hang-, hanggang dito na lang po ako dito. Nagpapasalamat po ako sa inyo, sa kabutihan, sa, uh, lagi kayong nakasuporta, sa lahat ng mga viewers. Ang masasabi ko po sa inyong lahat, Abba Father, bless us all. Lagi po tayong manalangin at mag-ingat po tayo. Thank you, thank you so much.